So hello, yun, kagagaling ko lang po sa P B A game. At nandoon kanina si Zombie. So yung mga videos ko kay Zombie ilalagay ko po sa dulo ng video na to. Okay, so patulan lang natin itong <laughs> dalawang pro-tape pages. Natalo kasi yung Ginebra, masama loob ko. Patulan natin. Pero kasi may magandang lesson na mai-impart po yung pagpatol ko dito, okay? Si Solid Kapuso Forever tsaka yung si Kapuso Alliance na nagpapanggap na Kapuso daw pero mga pro-tape pages po na inaatake po ako parate. Okay lang yan. Actually, pag gumawa ako ng video ngayon, iniisip ko ano ba ang uh, pwede kong i-post para mapikon lalo sa akin itong dalawang pages na ito. O, si Solid Kapuso Forever, ito po yung kanyang caption. Okay? O, sabihin mo lang, Mark, kung crush mo si Alden. Okay? Tapos si Kapuso Alliance fan page naman, ang kanyang sinabi, uh, aminin mo na Mark, ayaw mo pang aminin na babakla ka kay Alden Richards. Okay? Ito guys, ah, nag-reply ako kay Kapuso Alliance. Sabi ko, walang masama even if I was. Kasi hindi naman ako homophobic. Okay, ganun din yung sinabi ko kay Solid Kapuso Forever. Ang reply ko po sa kanya, um, ito. Uh, kasi sabi niya, nababakla na. Walang masama even if I was. Hindi nakakababaw ng pagkatao ang pagiging bading. Okay? That's the important lesson I want to impart uh, sa inyong lahat. Okay? Kasi uh, ako, even kahit gaano kadami magsabi sa akin na Mark, uh, bakla ka, bading ka, I don't see it as, as, as an insult. Kasi hindi naman nakakababa ng pagkatao ang pagiging bading. At tandaan nyo, dyan sa G M A, na sabi nyo eh pinagtatanggol nyo, maraming staff dyan, maraming sa management, maraming, maraming mga talents dyan ang L G B T. Okay? So sila yung binibring down nyo kapag meron kayong mga ganitong post. O tapos nagdagdag pa siya. Ginamit niya yung comment ko, yes, I know and I understand you, so aminado ka. O, so yun yung hirit niya and uh, sagutin natin. Um, I, uh, I'm attracted to females. I'm attracted to females, but even if I was attracted to males, attracted to males, walang masama. Okay? Ayan. So, nireplyan ko din. So, hindi yun eh. Kasi minsan nagiging insulto na bakla ka, bakla ka. Gusto ko po, yun na yung matigil sa ating society. Na para bang pag sinasabihan ka ng bakla, sinasabihan ka ng bading, o yung anak mo bakla, o yung kapatid mo bakla, o yung ano mo, 'di ba? Or pag, pag kunyari duwag yung isang tao, sabi bakla ka naman eh. 'Di ba? Ibig sabihin parang mas mababa kang uri ng tao. Ang pangit lang po nung ganun. Sana po iwasan po natin. Naintindihan ko bardagulan and ganon and yun lang, and uh, sa akin lang hindi lang siya hindi siya magandang ano eh. Hindi siya magandang hirit At hindi siya magandang uh, uh, joke. At I, I stand with our uh, with our L G B T na kababayan, di ba? Maraming mga issues, maraming mga pinag-uusapan diyan, lalo na pagdating sa mga trans, pagdating diyan sa SOGIE na yan, that I may not agree with the L G B T dito sa bansa natin. Pero pagdating po sa sa paggalang sa kanila, pagdating po sa pag-iwas sa homophobia sa kanila, 'di ba? At uh, pag-call out sa mga tao na who equates being gay as uh, parang someone lesser. So ayaw po natin ng ganun. At yun lang naman yung mensahe po natin dito po sa mga admin ng Solid Kapuso Forever at Kapuso Alliance na hindi naman nagpapakita ng mukha, kaya ganun na lang katapang magsabi po nung kanilang mga saloobin. O, pero anyway, yun po. Uh, papakita ko sa inyo ngayon yung mga videos namin, uh, videos ko kanina na nakunan kay Zombie. Nag-promote po sila sa P B A. At uh, bukas, nandyan po tayo sa Navotas going to Valenzuela, uh, Parade of the Stars. So maraming Dabarkads po yung nandyan bukas. Nandyan po si uh, Miles, nandyan si Zombie, nandyan si Alden na napakagwapo. Na kung ako lang po talaga ay attracted <laughs> sa same sex, attracted to other guys, eh sigurado crush ko din po yan si Alden. O yun nga, meron kami, ang tawag namin man crush. Ay, Diyos ko po, napakagwapo niyan si Alden. Wala pong problema kahit kahit uh, masabihan ako na crush ko si Alden, eh talaga namang napakagwapo, 'di ba? At wala po, wala na tayong magagawa, ganun talaga si Alden. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin guys. Bye-bye.
Ginebra San Miguel!
Ngayon, sa P B A game, Ginebra.
O, relax muna kayo dyan. Ito muna tayo. We got our go-kart contest here kung saan magsisigzag, zigzag.
Nagkakagulo ng mga tao.
Yes po, ah, sa lahat po ng mga tao na nanonood, nandito po yung tatay ko, C J Perez! C J! C J, mag-hi ka! C J, Yarn! Kumusta ka dyan, C J? Yarn! Okay, sa mga tao na nanonood dyan, abangan nyo yung pelikula namin po ay Pedro Penduko. Lalabas po yan by December twenty-five sa lahat ng mga cinema. Okay? Abangan nyo yan. Kasama nyo po mga pamilya nyo, at saka tatay, at saka nanay. Manood po kayo by December twenty-five. Salamat po!
Salamat po, Aaron Villafuerte, Joe Vargas, and of course, Zombie na napangiti, si C J Perez. Alright, we are forty seconds away before we start the third quarter. Once again,